Fortich nga Facebook page. Live kita sa atoang Barog Manolo Fortich nga radio program.
Okay, May, ato nang hinabion ang atong bisita karon diri sa atong Municipal Information Office. Naagi diri ang atong gwapong atong officer in charge sa atong Manolo Fortich Road Traffic Administration. Walay kakupas-kupas. Grabe kay nga kuani head ni nga murag dili matulog ni pagpangita og mga pamaagi nga maserbisyuhan gyud ang atong mga katawhan. Og niya na sa atong kilid karon ang atong bisita, ang atong una siyang pagpanibaya, ang atong Municipal Road Traffic Administration Officer in Charge sa dinhi sa atong lungsod, si Sir Diosdado Dodong Incencio. Sir Dong, good morning ug welcome sa atong programang Barog Manolo Fortich. Sir Dong?
Maayong buntag, Sir Maxi, ingon man nimo Ma'am May Madronero ug sa iyang mga kauban, maayong buntag sa tanan, ingon man sa atong mga tigpaminaw, maayong buntag.
Aha. Sir Dong, kamusta? Plansado? Ready na ba ang atong tulo ka adlaw nga hatod serbisyo caravan nga sugdan karong petsa 20 sa bulan sa Agosto 2025? Wala ba'y kausaban? Wala ba'y nakadugang, Sir Dong?
Sir Maxi, andam na ang tanan. Mismo ang ilang tulganan, ako nagyong giandam kay dili ko gusto nga muuli pa sila sa ilang sika opisina unya pagkaugma dugay kaayo makabalik kay traffic. So ang ako nga maserbisyuhan gyud insakto atong katawhan, dinhi nako sila gipatulog sa Manolo Fortich para tulo ka adlaw nga atong activities masatisfy gyud ang katawhan sa atong gipaningkamutan, ilabi na sa atong mayor, gipaningkamutan nga serbisyo publiko ug hatod serbisyo sa katawhan nga matabangan lang ang atong mga kaigsuonan sa Manolo Fortich.
So ready na ang ilang katulganan para plastar gyud sila. Dayon grabe gyud atong pagpangandam ani na Sir Dong. Pila ba ganito ka mga opisina sa Land Transportation Office, Sir Dong, ang naa maanhi dinhi sa atong lungsod, Sir Dong?
Sir Maxi, una ang lecturer nato nga taga driving school gyud sa Region 10 LTO.
LTO Region 10.
Mao'y una mosaka sa primerong adlaw kay muhatag og ipaportal nato sila daan kay national maning atong pag-issue sa SP. Centralized man atong computer. Then lecturean sila. Then issuehan og certificate of completion. Ayha padayon ang SP og medical mosulod. So LTO ni sa region.
Region.
Ang LTO pod sa Iponan, ang ilang inspection center musaka pod pagkasikandina sa buntag.
Sikandi.
O, naa nang smoke belching, naa nang inspection o stencil sa mga sakyanan, o ready for renewal na sila.
Then ang ato pong Malaybalay, LTO Malaybalay, moabot sila gikan sa pirmirong adlaw petsa 20 hantod sa petsa 22 para pag-issue sa mga temporary plates into permanent.
LTO Malaybalay. So, padayon.
Then idugang nato ang katong mga motorcycle nga green plate nga daan, ilisa na og bag-o.
Ilisa og bag-o.
Iapil na nato karon nga ang daan nga mga green plate sa motorcycle ato nang tagaan og bag-o nga mga plate numbers.
Di bali, Sir Dog, ang atong LTO District Office sa Malaybalay City, 20 ug 21 lang.
20, 21, 22.
Ah, 22.
Tulo sila ka adlaw.
Aha. So mag-issue sila og plate number.
Plate number sa temporary to permanent og ang karaan nga plate number nga green plate into the new plate number na.
Okay, sir. Padayon, Sir Dong.
So ang ato pong LTO sa Quezon, Oo, dala na nila ang medical.
Quezon, Bukidnon.
Ila na nga accredited sa LTO ang ilang medical nga dala.
So, Medical pod ang ilang ani.
Oh, dala na nilang medical.
Medical atong magkuha og SP.
SP. Oh. Then medical pod sa magkuha og mag-renew sa lisensya.
Mag-renew og lisensya.
Og medical pod sa atong gi ipa-renew nga SP. Kaya ang atong SP karon sa una, pag abot nimo 1 year mo expire, balik ka sa uno.
Katong gi kuan nato nga theoretical.
Oh.
Pwede to.
Oh, karon ang atong SP, kung mo expire siya, i-renew na to for another 1 year na pod.
Another. Abi ko wala na expired.
One year. Wala na expire, di pareha sa una. Bago na ni karon nga mo expire.
So Wala gi expired na katong 1 year lang.
Wala na. Pag abot sa 1 year, imbes mo expire, i-renew ra.
Ah, i-renew lang.
Oh, i-renew lang kundi pagid la kaya magkuhag non-prof.
Oh, so abi abi ko mobalik ka og di ka makatuloy-tuloy, mobalik ka og undergo og seminar, dili dai.
Mao na ni karon bag-o.
I-renew lang.
Dili na. Bali, kuha na. Pada renew lang.
Okay.
Oh, mo na na karon ang dugang nato.
So, LTO Quezon, Bukidnon.
Then ang atong renewal sa sakyanan, advance 2 months.
Advance 2 months.
Karon August, September og 0.
Oh.
Ang 0 October, November, December. Ang September 9 og October nga 0 pwede na mag-smoke. Pwede na mag-smoke. Kay ang gobyerno manggod, malangan manggod na, mas may man tong ma-smoke na daan kay ang gobyerno i-process pa manggod. Kay wala man ay kwarta pa. So i-process pa pag mag-smoke, mao na nga gitagaan gyud og chance ang mga red plate nga maka-advance gyud og kuan smoke.
Kinsa may kuan na ni Sir Dong nga LTO kaning renewal?
Ang renewal ang Bulwa og ang apil na ang Iponan sa inspection.
Bulwa. Ah, Iponan. Okay.
Oh.
Sige, padayon, Sir Dong.
Ang ato pong Maramag lecturer, dili sila sure kay naa naman tay lecturer karon sa driving course sa region. Oh, dili na way siguro na ang Maramag nga makaanhi.
So walay Siguro ang Maramag LTO nga mo ani.
Oh, pero naa na ang Quezon, naa na ang Malaybalay, naa na ang Iponan Inspection Center ug naa na ang Bulua. So murag igo na siguro na sila.
So Iponan LTO Inspection Center.
Oh.
Okay. So ang tanan ba ani, Sir Dong, dito na sa municipal gym ni tanan?
Sa municipal gym nato tanan ibutang, Sir Maxi, kay naa tay space sa mga parking, naa pod tay space sa asa dapit nato ibutang mga iplastar nato mga activities kay nanay ako nang gi pa-set up ang para sa mga tent.
Okay, no. Dayon na so maplastado na ang tanan, Sir Dong, ang ato na lang gihulat na lang natong adlaw sa sugod sa petsa 20. Dayon unsay mahitabo ani, Sir Dong, sa pagsugod nato sa petsa 20? Naa pa ba tay program himuon or diretso na, Sir Dong?
Ang akong plano, Sir Maxi, iagi nato og formality. Iagi nato og program kay sige himo sa portal sa individual nga applicants. Mo education sad ko giunsa og unsaon pagpadagan sa ibabaw sa kalsada ang atong mga motorista. Mo education ko og 2 hours para Mismo ang atong mga nag-apply og lisensya makabalo gyud og unsaon pagpadagan.
2 hours. So before mahitabo.
O before mahitabo. Pero sige na og portal. Sige na Portal.
Portal.
Padayon na atong activity pero sige gyapon ko education kay diha ng panahon na nga matapok ang mga tao.
Aha. Okay, Sir Dong, dunay pangutana atong kauban si Barug Mayra nga nangutana pod atong mga igsuon pod nga daghan ngutana nga aduna bay bayad kini nga maong activity, Sir Dong? Pwede ba nimo matagod-tagod asa aning naibayad o libre?
Sir Maxi, karong panahon na wala namang gilibre. Kung naa man gali bayad, lesser na gyud kayo.
Lesser na.
Oh, pananglit karon sa ibutan ta kaning atong smoke.
Ang pabor ani, Sir Dong, nga nisaka na gid ni Manolo.
Oh, ang pabor nga gisaka, di na sila mahago, di na moplete, di na matraffic, di pa kuutan, di pa mukaon.
Oh, hago, di moplete. Mo gani.
So ni ana diri tanan. Karon, Sir Maxi, na ako'y gamay lang nga madugang ana nga nakabalo ko nga ang bayronon nato si smoke kung sa gawas dako man. Ang ila dinhi sa LTO 150. Mga ako nadunggan.
150 lang.
Oh, pero basig na ay dugang pa na sa inspection. Pero gamay ra gihapon kayo.
150 magpa-smoke ta diha sa kuan at pila to, 600 pa siguro.
Oh. 600. Oh.
Oh.
Pero basig na ay dugang gamay, gamay ra pud kaayo kay gamay ra gani ang smoke kana pa ang inspection og stencil. Gamay siguro.
150 lang ha, magpa-smoke ka. Oh, grabe no. Okay. Sige, padayon si Dong. Okay. So ingon nga Pila ra ang maserbisyuhan? Naa bay limit ani, Sir Dong? Sa tanan ba nga moanha dinha, si Dong?
Sir Maxi, sa unang gipasaka nato ang LTO, atong gihangyo ni Mayor ang LTO nga makaserbisyo sa ato diri. Adtong February naka-issue tag 400 plus ka SP. Giabot og alas 12 gabi kay ang ako nga mahuman gyud og maserbisyuhan gyud ang tawo, bahalag bilar ako nay naggasto panihapon. Kay wa man ko kabalo nga moabot og alas 12 gabi.
Grabe yun. Lagi, no.
Pero wa may kapaingnan nato, hagas man ato ipapauli, ipabalik na pud nato sila, dili na. Naa na sila atong ipadayon. Mao tong nagsakripisyo na lang gyud kog kuot panihapon nila basta mahuman lang gyud ang serbisyo. Sa una, maka-issue tag 400 plus. Karon bag-ong guideline sa LTO, 200 lang.
200.
Pero dili lang sila mabalaka kay nagsabot na sa LTO nga musaka sila balik sa lain na pud nga venue, sila atong i-priority nakahuman sa theoretical driving ug issue sa SP.
So, di bali natin limit ani, Sir Dong, kay 200 lang atong i-cater ani Sa bag-o nga guidelines.
Sa bag-o nga guidelines. Oo.
Kay sa miagi na to nga atong theoretical driving course iabot mo tag
300, 400, oo.
Murag halos walay limit no, sa tanan. So karon 200 lang atong
200 lang, pero di lang sila mabalaka kay dili ra karon panahon ng LTO atong pasaka. Pwede pahangyo na to pagkapila ka adlaw ipasaka na po nato sila Para maserbisyuhan gyud sila nga.
Ipasaka na sa balik. Okay. Pero diha nga time, kani nga time 200 lang.
200 lang.
Theoretical ba?
Theoretical driving course, issue sa certificate ug ang pag-issue sa SP.
Pag-issue sa SP.
Oo.
So automatic naman na siya dong, diha naman issue ng SP, no?
Diha na tanan hasta ang medical.
Okay. So, sa lain pa, no, atong pangutana ni Barog Mayra, no, sa atong mga renewal, pag-renew o pagrehistro ani, Sir Dong, sa ba nay limit o tanan o unsa bay pamaagi? Sir Dong?
Wala sila naghatag og limit. Wa sila naghatag og limit. Basta kay mo renew sila og sakyanan sa rehistro, then naa na ang smoke, then murag wala na ipangitaon.
Oh, kato lang ang imong nadunggan.
Rehistro Smoke nimo naa na rehistro.
Kato lang ang imong nadunggan nga katong 200 lang katong SP lang.
Ang SP. Oh, mao nang bag-ong guidelines.
Bagong guidelines. Pero sa katong renewal or usa ba wala?
Wala sila naglimit.
Wala naglimit. So, sa tanan, no?
Wala nag-ingon sila. Oh.
Ang ato lang yun ani, Sir Dong, nga atong gipahibalo ang atong mga lumulupyo, mga residente dinhi sa Manolo Fortich. Kuan ba, Sir Dong, ang dili taga Manolo ato magyapong i-cater ani?
I-priority na to ang taga Manolo kay mao gini atong gisakripisyuhan kay si Mayor naningkamot gyud nga matabangan ang atong mga kaigsuonan. So naa man galing ma-entertain man galing nato ang dili taga atong munisipyo, pero isikan priority ta lang sila. Kay naa man sila munisipyo, pwede sila manghangyo siguro sa LTO nga mo hangyo sila dito, tabangan nila ilang kaigsuonan.
Kay lagi-
Pero katong sa Malay, sa Dahilayan manggod, giabot manggod ang taga Malaybalay, Misamis Oriental, Libona, Cagayan de Oro. So gi cater namo to sila kay ngano 300 naman to ang sa Dahilayan, apil na ang Mampayag, Lindaban, Kalubanan, Sankanan, 300 naman. So naay tagalayo atong gi-cater kay naa naman gyud sila. Pero second priority.
Pero Sir Dong, katong atong mga pagpaghatag pod sa LTO District Office sa Malaybalay City nga katong sa mga plate number na higayon man pud to sa Libona, murag gawa sa Manolo ato Libona, Impasug-ong Sumilao, murag nahitabo gihapon to.
Nahitabo to siya, Sir Maxi, tungod sa kabaga sa plate number nga na-stock nga mga bag-o, 17,000 plus.
17,000.
Mao to nga gipaningkamutan nila nga ma-distribute gyud ug dapit ang kinahanglan. So gawas sa ato, ato pagyapon lang gihangyo nga mo street pag gyud og tulo ka adlaw para matagaan gyud tanan ang wala nakabalo adtong panahon na ang mga taga bukid makabalo gyud sila tanan, di malas pas tulo ka adlaw.
Lagi, no?
Second day makabalo sila, pwede sila manaog pagka third day para mo pailis og plate number. So sa taas nga panahon, mas serbisyo publiko gyud ang ato, hatod serbisyo gyud sa LGU Manolo Fortich ug LTO, serbisyo, hatod serbisyo caravan.
Okay, nindot kayo ni. At least nga naa ni nga serbisyo, no, atong gipahibalo pod ang atong nga mga katawhan, mga residente nato nga mo-apil sila mo kung aduna mo'y mga aduna mo'y gusto nga mo-apil mo sa theoretical driving course na ata. Unsa ba ni, Sir Dong? Sa first day ba ni sugdan or sa second day na?
First day sugdan nato ang theoretical driving course kay naa man goy lecture, naa pay portal, naa pay issue sa certificate of completion, naa pay examination.
So, sa 20 lugar gini may tabo.
Pagka second day, buntag sayo niya na ang atong smoke testing, smoke emission, renewal o I mean renewal o kaning inspection o stencil. Ang Malaybalay straight tulo ka adlaw.
Hindi ano ba mag smoke belching sa kuan?
Diskilid sa gym, akong pahimuan og tent.
Ah, lagi.
Pasimbolan ako og tent sa kilid sa gym. Unya ang atong Quezon Bukidnon mura og dili sila makaabot sa second day sa hapon, buntag na sa third day kay ang ila dito issue raman sa certificate of medical. Ay, issue sa SP of medical.
SP.
Ang dugay nato ani ang pag-issue certificate of completion sa theoretical driving course. Kaya ang atong tan-awon ani ang ato man sang internet kung kusog ba kayo ang signal. Aron mapaspasan gyud. So gipa-assist nako tanan ang mga RTA gikan sa portal, guide tanan, tanan activity gipagayran ko gyud sa RTA para mabahin, limpyo, plastar kaayo ang atong pagpadagan sa activities nato.
Mayo, mayo. Para Okay. Basig aduna kay final announcement, Sir Dong. Sige, publiko.
Ako lang ipahibalo sa atong katawhan nga kining amo dili personal, dili kay nakakwarta mi, kung dili tungod sa programa sa atong mayor nga tabangan nato atong kaigsuonan.
Atong gihangyo ang mga agency o mga kaopisinahan nga gikinahanglan sa ato sa Manolo Fortich, ilabi na sa transport nga ako gyud ang nagman sa RTA nga nakabalo ko nga daghan kaayong problema. So tagaan natong solusyon ang problema sa walay lisensya, walay rehistro, expire ang rehistro. So atong gipangitaag paagi yung mga tabangan atong taga Manolohinyon.
Okay, Sir Dong, salamat kayo, Sir Dong, ha, sa imong paghatag og panahon nga mahinabi live ha, diri sa atong programang Barog Manolo Fortich.
Salamat sa kayo, Sir Maxi, ingon man sa imong mga kauban ug sa atong mga tigpaminaw. Salamat kayo, maayong buntag sa tanan og magkita-kita ta dito sa gym kay tulo ka adlaw naa gyud ko sa tulo ka adlaw kay mo obserbar gyud ko og unsay dagan mataga maserbisyohan ang katawhan og ang ako pong paghatag og education sa tanan nag-apply og lisensya og nag-renew kay daghan ang medyo wala pa gyud nakabalo unsaon pagpadagan sa sakyanan sa ibabaw sa karsada.
Aha. Okay, Sir Dong, ha, salamat kayo ha. Og kita-kita ta sapit sa 20. Importante nga naa ka.